I'm, I'm from Ang Sinag ni Ilaya.
Hi everyone again, I'm Aisha Vira Asisio and I'm playing the role of Ilaya in Sinag, Ang Sinag ni Ilaya.
Hello po, ako si Gina Diliaga. Ako ang gumaganap na Isay sa Bangkang Papel mula sa Pinamuni Production.
Um, kamusta lahat? Ako si Angelica Mabana, uh, gumanap bilang Sol sa Bangkang Papel by Timoni Production. Magandang hapon, N U F E M U! Ako po si Grace Luther, ako po ang gaganap na Sol sa Ilang Ang Silhouette.
I'm Deborah Tesorero. I'm Tala in Encanto sa Rowena. Hi everyone! I'm Liza Lungao and I play Mia Mateo sa Karinata.
Hello po, ako po si Luis Gallardo, gumanap ng Lucas sa Lucas.
Hi, good afternoon. Isa muna akong palakpakan dyan. Yeah. Ako po si Albert Abesamis. Ah, gagampanan ko po ang the, the bald but beautiful Mommy Roger sa pelikulang Lucas. Salamat.
Hi everyone, my name is Vittorio Alex Salvador, and I am going to play Lito sa Serenata. Thank you.
Hello everyone, I'm Mari Lim. I'll be playing the role of Leia from Serenata by Light. Good afternoon, everyone. I'm Rose Earl May Carrion, ang gaganap na Aling Rosa sa Tahimik ang Ama Namin.
What's up, Nationalians? I, my name is, ako nga po pala si Ishmael Santos Silves bilang Mang Ibo, ang haligi ng taan, tahanan sa aming film na Tahimik ang Ama Namin. At sabay-sabay nating abangan, sabay-sabay nating ra- abangan ang ingay sa likod ng katahimikan.
Now, I'm sure we are all excited. So, so to officially proceed with our Q and A session, I'll be asking the first question. So this first question naman is from outside the university, the actors who participated. Now my question is, how was your experience working with the B A Communication sophomore students of N U F E R M U?
Ako na.
Ayun. Napakasaya. Marami ako natutunan sa mga estudyante ng National University. Ah, napakasarap nilang katrabaho dahil ah, mga estudyante, mga second year college, pero ang daming mga, mga bagong ideas na kung paano ko na-motivate para mas lalo akong mas lalo kong galingan ang aking pag-arte bilang Mami Roger. Salamat!
Ayan, ang aking, ito po ang aking pangalawang Sine National.
Wow! A round of applause, guys!
Medyo kinabahan po ako. Pero dahil nga top fan po ako ng Sine National, um, naramdaman ko na yung posting ng Tricolors Production. Kaya po, isa po ako sa unang nag-audition <laughs> para sa role na Rosel. Kaya lang, tinanong ko rin yung sarili ko kung kaya ko bang panindigan ng isang um, yung role ni Rosel. Pero um, tinulungan ako ng prod para maitawid ang role ni Rosel. Isang magandang experience po na bagong role na nagampanan ko. Ah, isang challenge at isang karangalan po maging parte ng Sine National twenty twenty-five.
Hello! Ayun. Ako ulit si Jean. Um, syempre yung experience ko overall, masaya siya. Um, bilang isang estudyante rin mula sa Universidad ng Pilipinas. Um, maganda yung experience na malaman din kung paano yung kultura ng mga taong, ng mga nakatrabaho ko specifically. Tsaka, first time ko rin na mag-acting sa ganito kahabang film. So, thankfully, hindi siya naging ganun kabigat kahit na first time siya na experience para sa akin kasi sobrang warm din nung mga taong nakasama ko. Sobrang welcoming nila. Kaya, ayun, naging magaan lang lahat ng trabaho. And hindi mo hindi mo siya mararamdaman bilang trabaho, actually. So, ayun lang naman.
Okay, do we have any more? Okay, thank you so much for that insightful words. We are truly inspired and we are so honored to have you po here participating in the media conference of Cine Nationale. And of course, to be part of such iconic films, for sure na aabangan namin. Now, for our next question, these are naman for the podcast who's also a national and sophomore students, no? Kamusta naman maging actor and actresses at the same time ay production member ka rin?
I'm sure it was hard juggling both responsibilities. So how was it?
Ah, so, ang syempre ano, may, time ko ano, mahirap talaga eh. Ay, ang ano ko pala ano is ano, audio director at the same time. Hindi lang din ang ano actor. So, ano siya, ano, during prod, syempre nakakapagod. Pero pagtapos nung prod namin, post-prod na, pagod pa rin.
For me naman po, is nahati naman po siya. And hindi po siya ganun kabigat kasi um, isa po ako sa cast and one of the set designers. And hindi naman po ako sobrang nahirapan sa part na pagsa-set design ng film namin kasi sa tulong po ng mga set designer and head, and head ng set design namin na si Jai Comiso. Kaya ayun po, nagawa ko pa rin po yung part ko. Yun po.
Um, ako naman, it was both a struggle and a fulfillment. Kasi struggle siya kasi I don't know kung kaya ko ba talaga i-portray yung character, especially since sobrang complex niya. And a fulfillment kasi it's truly an honor na ma-portray siya and sana na-portray ko siya ng maayos. And of course, it's also an honor to work with my dearest uh, prod members who helped me para maging better yung pagkaka-portray ko as Leia.
Po, ako po si Migs. I'll be playing Lucas. Um, ang pinaka-challenging part po is I was also one of the writers of Lucas din po kasi. And during the writing process, I went through a really hard time in my life. And it was really difficult for me, but no production na, I really enjoyed playing Lucas kahit na mahirap, uh, very fulfilling yung experience. And sobrang dami ko natutunan with my production team and also with our outside actors din. Yun lang.
So hi everyone! Again, I'm Liza and I played Leah in our film Sapanta. So, una-una sa lahat, um, um, I'm part, I'm the set design head. So I think wala talaga sa plan namin ng production na maging main lead ako sa film namin. Pero ayun, I'm very thankful sa director namin because he's the one who approached me na what if we try mo, Lily, no, na maging uh, i-portray yung main character ng film. And ayun, um, so super thankful ako sa production ko because uh, tinulungan nila ako paano ko ba ipo-portray talaga and talagang full of support sila when it comes to of the production day. Thank you.
Hi everyone, again I'm Zora. So aside from being Kala in Indak ng Silueta, I am also the production manager in our prod. So basically, I have worked ng pre-prod, tsaka ng production period mismo. Actually, sinab- sinabihan ako ni producer namin kung kung iti-take ko yung role as Kala, I have to give up the role as production manager. Tapos ang sabi ko, di ba parang mas madali naman na ako yung kukuha, ako yung magte-take as prod manager, tapos ako rin yung main <laughs> character. So ayun, actually, mahirap siya kasi kailangan ko rin mag-cast ng, ano yun, mag- mag-scout ng, ng uh, arte, habang pinoproblema ko rin kung ano yung gagawin ko pag ako na yung uh, arte. Pero ayun, na-survive naman. That's why we're all here. And I'm very thankful to my production kasi lahat sila supportive.
So yun, ah, ako si Angelica Mambana, gumanap bilang Sol. Ah, for me, kasi yun, mahirap siya. At the same time, masaya kasi komfort komportable ako sa mga nakakasama ko. And ayun, sanayan lang din. Hindi lang sa pagiging actor, ah, ayun, ginive up ko rin yung pagiging director ko para magampanan ko yung pagiging actor ko. So, yung, yung, I mean, yung production, sobrang struggle kasi hindi ka lang actor eh. Ano ka din eh, na nag, um, nag-work ka ah, sa pre-prod, sa production, kahit sa post-prod, gu- um, gumawa din ako kasi I'm illustrator din. So yun, sobrang struggle and fun din po. At the same time is, sanay na rin po yung katawan ko sa work when it, when it comes to production po. Yun lang.
Hello po. Ayun. For me, it was very, very hard. Kasi, ayun, I'm the vision keeper, the producer, and also the main lead. So it wasn't really planned na ako yung magme-main lead, but the director of Ang Sinag ni Elaya told me na walang makakaganap nun dahil storya ko siya. And um, napagdaanan ko siya ng totoong buhay. So, um, ayun, it was very hard, but thankful ako sa prod ko kasi naging family talaga kami. Um, sabay-sabay kaming umiyak, sabay-sabay kaming tumawa, sabay-sabay kaming nagkasakit. And at the end, no, sabay-sabay din namin siyang pinaglaban. At it was it, it's very fulfilling standing here, talking about the film, being with them also here. So, ayun, um, hard but very, very full yung heart ko na ginampanan ko yung mga role na yon.
Um, ah, bale, yung experience ko bilang actor and also a production member and also a working student at the same time is very hard. So isa lang naman yung naging ah, way ko para magampanan ko lahat yon. Bale, time management lang din talaga yung ginawa ko. So I was traveling from Bulacan to Quezon City for four days straight. Pumupunta ako ng production namin, dumarating ako three A M. Tapos, ayun, uh, mag-work kami doon. So, bale, medyo may struggle, nahirapan, pero ayun nga, sabi ni, ni Amira, although nahirapan kami, nagkasakit, naipaglaban namin kung ano yung story ang gusto namin ilabas. So, yun lang. Alright.
Wow, with the variety of answers that you guys have given us, one answer remained the same, and that is it was not easy. But you guys finished the film and you own your character and you did a really great job at it. So you guys should really be proud of yourselves and the film that you guys have produced. And we are so excited to see you in the big screen. But for now, I'll, pu- I'll put the mic back to Ren. Ren, when, where are you? Ren, Ren, go away. <laughs>
Hi! Dito na naman ako sa gilid. <laughs> So another, we have another ano, special question from Sir Jezreel Eli.
Hi again. Um, of course, sa mga actors, I just want to know kung gaano kayo ka-involved sa film na to. Like, for example, meron ba mga instances na parang, "Direk, wait lang, parang hindi to gagawin ng character ko"? Or direk, uh, or pwede bang ganito na lang yung sabihin niya? Like, gaano kayo ka-involved? And also, ano yung takeaway nyo sa character nyo after this, after shooting this film?
Ayun, as Ilaya, um, madaming moments since um, kasama ako sa pagsulat na on the spot, nung nag-actors cue si Direk, um, pati yung mga kasama ko umarte, which is si um, Sir Monching Gutierrez and Na- Miss Nadia Montenegro, um, nag-iba yung pananaw namin dun sa storya. So pag actors cue, minsan, magtitinginan lang kami, tas may iba yung sinasabi namin, dala ng emosyon. And um, I guess, no, yun yung isa, isa sa mga naging strength ng movie. Na dahil may connection yung mga actors and ako as producer, as tagasulat din, um, mas nagkaroon ng lalim ng emosyon yung mismong storya. And ayun, um, very honored ako to be able to be that um, that involved dun sa prod namin.
Hello. So, sa akin naman, um, bilang outsider dun sa prod, hindi ko na-witness yung mismong pagsusulat nung um, script. Pero, nung pinabasa siya sa akin at sinabi sa akin kung sino yung um, gagampanin ko na character, um, prinocess ko din siya talaga. Like, inalisa ko kung paano yung daloy ng kwento. Tsaka, um, may mga, may instances din na, na nakapag-suggest ako kung ano yung mas bagay sabihin. Tsaka nung mismong production din, na nandun kami sa setting nung um, place na pinagshootan, um, marami din kaming mga linya na binago, na pinagtulungan, na baguhin dahil nga mas bagay siya dun sa mismong um, character na pinoportray. At ayun din, yung sa tulong nung pagbibigay konteksto sa kung ano yung pinakabuhay nung um, character, malalaman mo kung ano yung mga, kung paano siya kumilos ng, kung paano siya kumilos. Ayun. So, ayun. Um, kahit na hindi ko na-witness yung pagbubuo, masaya ako na naging part at na-involve ko yung sarili ko dun sa mismong character na pinoportray.
Ayun, for me, thankful ako kasi simula nung an, is- simula sapul pa po na ginawa namin yung story, thankful ako sa mga kaprod ko na, na, na um, nakikita nila sa akin yung character as literal na character sa akin. Kaya may part na sa sarili ko na involved na talaga ako sa simula't sapul sa character kasi parang ako rin siya. Hindi kami nagkakaiba ni Sol. Like, yung in, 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 in-involve ko yung sarili ko sa kanya, at the same time, parang in-involve din niya yung sarili niya sa akin. So like, hindi kami nagkakaiba as a person. Yon, yung hindi rin, mad- hindi rin madali kasi, yun nga, tulad ni sabi ni Jane, ni Isay, na maraming naibang mga scripts and lalo na po sa mga script namin na minsan mahirap kasi i yung i-deliver yung mga salita, lalo na minsan nagkakaiba na yung tono po. Yun lang po.
Hello po, sa sa pelikula po namin na Indak ng Silueta, um, merong isang scene po doon. Ang tanong po, di ba, paano ako naging hands-on? Um, bilang nanay, nag-internalize ako sa gilid.
Si C ay in- nag-internalize sa gilid, tapos kausap niya si D O P, si Drew, tsaka si Direk. So kinakausap siya mag-internalize para sa role niya kasi ang eksena ay napakabigat. Kailangan umiiyak siya pagpasok ng, ng bahay. So ilang minuto, hindi pa siya nakaka-internalize, no? So nahirapan pa siyang magsimula ng iyak. Sabi ko, "Direk, ako na." Tapos, ano, si, hindi, ay, hindi pala Z, ang tawag ko sa kanya, ano, um, Kala. Ano Kala? Hindi ka pa, hindi ka pa, di ba gusto mo yan? Ganyan. Di ba gusto mo yan? Ba't umiiyak ka dyan? Labas! Oh, labas siya. Uh, iyak. Agul-gul. So, umiiyak na siya. Di ba? Yun. <laughs> Ayaw umiyak, ha? Gusto niya sumisisigawan. So, sinigawan ko po siya. Effective! Pangalawang take. Oh, sigaw uli. Oh, iyak uli siya. Pangatlong take, ganun lang. So, nagawa ko po yung trabaho ko. <laughs> Magaling! Magaling umiyak. Marami po salamat.
So for me naman, of course, before production, I've, I've, re- I've read the script na, the screenplay beforehand. So, pag may mga pinapagawa sa akin si Direk na kailangan ganito yung emotions mo, kailangan ganito yung mukha mo, tapos minsan hindi siya tumutugma sa kung ano yung nagawa ko nung unang scene. So, doon madali naman silang nakakausap. Tapos, tapos tinitake naman nila yung, yung mga suggestions ko kasi kasi bago pa nga i-propose yung story, ako na yung kinokontrata na nila ako na ako yung ako yung mag, yung maging lead. So, yung
So sa amin naman, sa film namin na Sapanta, it's my first time acting kasi. And for me, sobrang laking role na niya, knowing na first time ko nga. So, ayun, um, uh, mahirap siya sa akin, but at the same time, na nare-relate ko yung story namin sa life ko. Kaya siguro, masasabi ko na napaproud ako sa sarili ko kasi na-portray ko yung character na Leah. Yeah.
Ako naman po, I am one of the writers of Lucas po kasi. So, uh, during the production, parang di na ako masyadong nahirapan kasi uh, kilalang kilala ko si Lucas. But during the production, uh, medyo nahirapan ako in terms of acting. But thankfully, yung director ko, si Leo, he is very hands-on when it comes to my lines, my emotions, stuff like that. And this is my second time acting po kasi. And the first time na nag-act ako, uh, very different po yung character nun kay Lucas. So it was difficult for me, but also very enjoying. Nag-enjoy po ako.
Ayan. Sir, for the first question, yung involvement ng actors, no? Siguro yung first phase, yung nagpadala sila sa akin ng, ng costume peg. Sinend sa akin ng, ng associate producer, si, si Kriza, yung peg for the Mommy Roger. So, ang sabi ko sa kanya, ah, oh, sa isip ko lang, ah, para hindi na sila mamroblema, ako na maghahanap ng costume para sa akin. Hindi na sila. So, ang ginawa ko, naghalongkat ako sa closet ko ng mga lumang damit ko, and then, ah, pinicturan, sinuot ko siya, tapos pinicturan ko siya, sinend ko sa kanila. And then, pasado naman lahat. So, yun ang involvement ko. And then, yung second one, yung second question, yung takeaway ko sa, sa role, siguro, mahalaga sa, sa atin yung acceptance. Ah, yun yung, kasi yung role ni Mommy Roger, ah, siya yung gay na nurturing, siya yung naging nanay ni, ni Lucas, the lead, the lead character doon sa pelikula. Pero since na hindi siya accepted ng kanyang, ng kanyang pamilya, si Mommy Roger yung nag-accept sa kanya. So, sa isipin natin, no, ang bawat isa sa atin, may mahalagang ah, gampan sa, sa kapwa natin. Mahalaga, ma-accept natin siya kung ano siya. Siguro yon, yung pinakamahalagang takeaway ko sa sa role ko bilang Mommy Roger. Salamat!
Um, I agree po with what he said kasi the first thing that was communicated with me is the costume, and they sent me pictures of what Lucio is gonna wear, and still I ended up bringing my own clothes. And regarding with the liberty, where I had more liberty with the character is when I had to portray him not through words but with actions, like with how Lucio speaks with his eyes, how he communicates the message through simple gestures like bowing down his head.
Yung sa vlog.
And I am proud to say that most of those actions were not taught by the director or by anyone else from the production, because I connect with Lucio himself as a character, and yun talaga yung pinaka-gist for me ng whole thing na to, na parang I didn't even have to try, which I think is the goal naman for every actor, na parang you, we do not have to be told to how to portray the role because we have this specific and genuine connection with it that is so deep and personal.
Oo, baby. Dami pa na kailangan yung July. Wala pa yun, di ba? Sana meron na ngayon. Ayun nga. Last week, last month ba? October one yun, di ba? O two? Ah.
So yeah, nandun yung liberty ko as a character and yung involvement to Lucio.
Ito, kailan mo na-receive? Kailan mo na-receive? Oo.
Thank you.
Sana may set na ngayon. Hindi po namin alam.
Ano pinag-uusapan natin? <laughs> Kailan lang tayo?
Since I'm also a prod, so parang same lang naman kami ng objective na para gumanda yung film.
Kailan ba tayo magkakaano? What the? Hello?
So, um, I made it my goal na gusto ko yung raw, yung materials, like the script na ibibigay nila sa akin, itatry ko to take it up a notch hanggang sa makakaya ko.
Bakit?
Like, sabi ko, gusto ko, sige, bigyan niyo ako ng script, pero I will edit that as much as possible kasi gusto ko, mapaportray ko si Leia in my own terms, kung gaano ko siya kakilala and kung ano yung naiisip ko na gagawin talaga ni Leia in that uh, situation. So, ayun, I made it uh, my goal to portray Leia in the most uh, realistic way as possible hanggang sa makakaya ko.
My God.
And I also made it, I also made sure na um, mapor- mag-give ko siya ng justice kasi syempre, hindi enough na po- ma-portray ko lang siya ng maayos eh. Kailangan mabigyan ko talaga ng justice yung kwento niya kasi her story is not just any other story, it's a complex story and it deserves to be portrayed uh, great. Thank you.
Um, sa film po namin na Tahimik ang Ama Namin is lit- literally na I'm one of those uh, people na involved talaga dito kasi um, yung nagsulat po ng screenplay or yung writer neto is one of my closest friend. So, so if may mga magiging revisions or yung una po namin um, una po namin nakinig, narinig tong um, film or screenplay na to is literally na as it is na po siya sa characters.
Fun.
And siguro po ang takeaway ko lang sa character na ginampanan ko is yung pagiging contradicting niya sa kung ano talaga ako as kung ano talaga ako sa personality ko kasi medyo deep po siya and medyo ayun po, abangan na lang yung ibang characteristics.
Ah, so, yung sa akin naman, ah, yung involvement ko sa character ko is ano, siguro yung ano ko, yung yung appearance ko, yung buhok ko, yung buhok ko kasi noon, long hair ako tsaka ang kapal ng balbas ko kasi pinoportray ko doon yung ta, yung ama, yung ama ng pamilya na yon.
Gusto daw niya ng drum. <laughs>
At tsaka siguro yung ano, yung yung ugali ni Mang Ibo. So sobrang tahi- tahimik ni si ni ano ni Mang Ibo. At ako naman so opposite ko, sobrang opposite ko sa kanya kasi maingay ako sobra eh, lalo na sa mga kaibigan ko. Yun lang. Thank you.
All right, and now for our last.